Ayan po at antay-antayin po natin. Nandito na po tayo. Dahil malapit nga po lang. Ayan at natin parang palabas na po sila.
Eh, okay lang po.
Oh, kamusta kayo? Ayan pa. Ayan, nakasasakyan sila. Kasi naulan. Mahirap po kasi magkasakit. Sinundo ko na po sila. Magandang gabi po sa lahat. At ayan, sinundo ko na po sila dahil po maulan. Kaya kailangan po gumamit ako ng sasakyan pagka ganitong maulan. Mahirapan po maglakad kahit sabihin po natin na medyo malapit lang pagka ganitong naulan. Ay mababasa po yung sapatos daw nila.
Yeah, wala kami.
Oh, kamusta kayo?
Okay lang po. Masaya.
Wow, masaya na. Oh.
Kinakabahan.
Kinakabahan? Kala ko okay na. Bakit kinakabahan pa?
Ako medyo po ako kinakabahan po kasi po hindi ko pa po yung mga ano po yung mga bata din po dyan eh.
Ah, yung mga kasamahan, yung mga classmate nyo.
Classmate po namin, oh.
Ikaw, Russell?
Okay na po siya eh.
Okay na po.
Oh, nakapag-adjust ka na agad? O bakit ikaw, Mylene, kinakabahan ka?
Joke lang.
Kala ko sanay ka sa bundok, hindi kinakabahan.
Meron mo.
Naka dalawang araw na kayo. Kayang-kaya yan.
May mga kausap na din po kami.
Ano? Oh, may mga kilala na ninyo ang bawat isa na
Hindi pa po. Mukha lang po, pero hindi namin kilala yung pangalan.
sa pangalan. Ay makikilala niyo ang katagalan.
Kaya po teacher po, hindi namin alam yung pabago-bago pa po ng mga teacher po eh.
Ba, dapat kilalanin yung mga teacher. Ah,
Palipat-lipat pa po yung mga ibang teacher.
palipat-lipat pa.
Opo.
Okay lang yan.
Kinakabahan ako.
Sabi ko magsakay na lang tayo para hindi mapagod.
Ha? Tara na po.
Ayan, tara na.
Payong ko yan eh.
Ah, iniwan mo ba? Nasa yung payong nyo kanina?
Ito. Aba.
Ang bilis nila. Ayun na si Russell, oh. Ang bilis kayo. Ayos. Magandang gabi po sa lahat. Shout out po kay Ma'am Lynn. Ma'am Lynn ng Uman. Kapashout out sa inyo.
Nanggaling sa school.
Galing po sila kanina sa school at kararating lang po ngayon po ay may sorpresa po kasi sa kanila.
Yung sinasabi niyo pala may nagpadala. Ay, thank you po kay Ma'am Sheila Manalo. Ayan, binuksan ko na kasi ito kasi curious ako kanina. Sabi kasi ni Tito Herns may dumating daw na mga, ay, ito, na box, sabi niya bayad na. Ay, sabi ko, wala naman akong order. No, may iniintay ako pero iba at hindi ko pa yun bayad. So, ito, Okay, we received 4 boxes that this are jewelries, no?
Po.
Jewelries po ito. Ayan, mga jewelries po ito. At nakalagay doon sa message, tapos nagtingin ka, nakita namin doon. Sabi ko, i-check mo.
Hindi ko naman agad na...
Sabi ko, hindi ko kasi kilala.
Hindi ko kasi nabasa yung... Hindi kasi...
So, sorry po. Thank you po for following our vlogs, no? At kay Ma'am Sheila, ano, Manalo, ayan, na nasa Italy. Thank you so much po. May mga, mayroon po ditong mga jewelries, ayan. So, ito. So, ako na po kasi nagbukas. Sabi kasi ni Ma'am, ano, ni Ma'am Sheila, ayan. May mga laman kasi itong mga boxes na to. Okay, ito, kay Mylene. So, ito daw flat gold na ito. Wow, gold!
Kay Maylene.
Okay, so pwede mo itong magamit kasi for, hindi naman ito pawnable, pero maganda siyang klase ding, ano tawag dito? Jewelry. This is Velvet Back Fashion. Ayan. So, ito po yung mga boxes na pinadala ni Ma'am Sheila. At thank you so much po. So, nabasa ko doon sa message niya po kay Tito Herns. So, ito yun para sa iyo daw, Mylene. So, kasi ako na po nagbukas kanina. Kasi iyan yun, may flat at saka isang set by set kasi yan.
Thank you po.
Tapos itong round na ito, kasi naka-circle dyan, nakita ko yan po. Ito kay Russell. Oy, ganda Russell. Beautiful Russell. Gold with, ano, red, ano yan, oh, ito yan.
Thank you po. Thank you po.
And then, ito naman sa iyo, Sinea, ayan, oh, ito. Parang silver yung sa iyo. Check mo. Oh, yan.
Thank you po.
Oh, at ito naman yung sa aking box. <laughs> Charet, hindi. Okay, yan. Thank you. Mag-thank you kayo kay Ma'am Sheila.
Thank you po, Ma'am Sheila Manalo.
Thank you po, Ma'am Sheila.
Oh, ayan. So, pwede niyo itong magamit sa any occasions, no?
Thank you po, Ma'am Sheila.
Mga, ano ta dito? Pang, ano lang, pang fashion, ganon. Ayan. So, ngayon, magbe-birthday, malapit na si Mylene. Ang cute nito, oh. Yung kay Russell, oh. Ganda. Oh, lahat maganda. O, yan naman sa iyo, Mylene.
Ano po to?
Bukas mo.
O, buksan mo. Tingnan mo kung ano yan.
Para makita mo.
Place yan?
Para sa inyo yan.
Nako.
Isukat daw ninyo, pati yan.
Nanginginang ka dyan.
Ang sabi kasi isukat daw.
Oo, yung mga jewelry, ano, fashion. Ano?
Ano to?
Hindi kita marunong mag-jewelry.
Yan, ano Hala, kwintas ata ito.
Dito.
Kwintas nga yan, kwintas.
Sige, isukat mo nga. Kwintas yan.
Kwintas yan.
Ha?
Isukat mo doon kay Mylene.
Sukat, oo.
Kwintas.
Wait lang ah.
Pang ano lang yan, mga pang okasyon na ano, ayan o.
Ah!
Wow, dami naman.
Para magsuot ka ng araw. Baka naman isusuot mo yan sa school ha, hindi pwede.
Hindi po.
Oo, ayan.
Paano to?
Ano ba yan?
Ay, hindi ko alam to.
Ah, isang set yan.
Hindi ko po alam yan.
Ah, ayan pala yung set.
Alam. Hindi ito, dito ata eh.
Ito alam.
Papasok yun doon sa butas.
Ah, ayan pala yan. Mm.
Yan.
Ganun, ayaw.
O, tapos may ganun. Ay, hindi ko alam kung kanino itong katerno. Oh, ayan. Ayun ba yung Mylene Bangles?
Wala, be. Paano to?
Eh, sa'yo Russell, isukat mo rin yung Russell sa'yo.
Hindi, ganyan lang yan ay baka luwag i-adjust.
Thank you po, Ma'am Sheila. Sheila Manalo ng Italy po.
Sheila Manalo.
Thank you po.
Ah, okay. Gets ko na siya.
Oh, ayan. Yan yung kay Mylene. Yung flat go. Para makita nyo. Dali. Hindi, akin na. Ganito yan. Akin na.
Punta ka doon, magpasukat ka.
Hindi.
Oh, sa akin to kasya.
Ito kasi, luwag ba? O, akin na yung sa kanan. Akin na. O. Ah, medyo luwag kaya pwede naman itong i-adjust. Papuputulan lang. Ayan.
Ba, mahirap putulan to.
Hindi, doon sa nag-aalahas. Kaya nila yan.
<laughs> Hindi ko maano.
Da. Hindi, ito nga, ibabaw. Ayan. Ganyan siya, kaso luwag nga. Pwede naman siyang putulan ata. Ano ba ito? Diba ganoon siya?
Sige lang, ilagay mo para maano. Isusulot lang yan eh.
Sulot nga, hindi nga umano sumuot.
Oh, ayaw masuot.
Pasok mo doon.
Wow, ganda po.
Saan kay Russell? Tingin nga, Russell. Wow.
Magandang bata.
Ah, mali ata.
Be.
Ano nito? Hindi siya umaano siya.
Wow.
Hindi siya ano.
Kay Russell. Yan ba, ito na ba yan? Ayun pa, ano pa yan?
Hindi po kay ano Mea.
Ay, sa'yo.
Ito po.
Ayun na kay Russell, oh.
<laughs> Thank you po, Ma'am Sheila.
Saan ba ako?
Oh, isuot mo, pati yung ano, Mylene.
Padala.
Oh, pakita mo.
Pakita, oh.
Wala, nasa ko na.
Wow.
Ayan, oh.
Thank you po.
Naninilaw ka. Ha?
Nangingilaw ka na.
Oh,
Ah, ayan.
Ano
Sa'yo niya.
si Miss Yolo ka, Miss Yolo.
Pati nga niya. Wow.
Ano? Ito pa ikaw na ako.
Ang ganda na nila, oh.
Thank you po.
1, 2, 3.
Pala ni Irene, nakalimutan ko kasi.
Ayos po nila.
Dito? Dito, kaya.
Wow.
Ay, ayaw kasi. Ay.
Oh, Ma'am Sheila.
Thank you po kay Ma'am Sheila Manalo.
Thank you po.
Thank you po. At shoutout po kay Ma'am Lynn Dumangon dyan po sa Oman.
Dumangon.
Ayan. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa buong PB Team. Ayan, at ito kagaling po lang nila sa school. At ayan, nakatanggap naman sila na naman ng ano yan, jewelry.
Tutumba na ako na.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Thank you po sa nagpadala nito.
Bye-bye. Thank you po.
Thank you po. Bye-bye. Good night everyone. At God bless po sa lahat. Thank you. Bye-bye. Marami na ako kay Mama.
<laughs> Marami na daw siyang kayamanan.
Thank you po.
Oh, good night.
Good night. Good night, Nanay. Good night, Tita.